Alam ko na maraming hindi nakakakilala sa sigarilyas, pero alam nyo ba ang sigarilyas o wing beans sa Ingles ay isang uri ng legume na karaniwang tinatanim sa mga tropical na lugar. Ito ay may scientificong pangalan na Psophocarpus tetragonolobus. Ito ay isang baging na maaaring lumaki ng hanggang thirty centimeters. Ito ay may mga bulaklak na hugis pakpak na kulay asol o rosas at mga bunga na may apat na gilid na may mga pakpak din. Ang mga buto nito ay hugis o balo at maaaring matuyo at gamitin sa pagluluto. Ito ay kilala sa pagkakaroon ng mataas na protein, bitamina at mineral. Ang sigarilyas ay hindi lamang masarap kainin, kundi mayroon din maraming benepisyo sa kalusugan ating alamin. Narito ang twenty na pangunahing health benefits ng sigarilyas. Una, nagpapalakas ng resistensya at tumutulong sa pagbaba ng timbang. Two, nagpapabuti ng kalusugan ng mata at nagbibigay ng enerhiya. Three, nagpapababa ng pamamaga at sakit sa kasukasuan. Four, nagpapanatili ng malusog na pagbubuntis. Five, nagpapabuti ng digestion at bowel movement. Six, nagpapabuti ng skin health. Seven, nagpapababa ng sakit sa ulo at migraine. Eight, nagpapababa ng panganib ng diabetes. Nine, nagpapalakas ng buto at ngipin. Ten, nagpapalakas ng immune system. Eleven, nagpapababa ng blood pressure. Twelve, nagpapababa ng cholesterol. Thirteen, nagpapabuti ng eye health. Fourteen, nagpapabuti ng hair health. Fifteen, nagpapabuti ng brain health. Sixteen, nagpapabuti ng heart health. Seventeen, nagpapabuti ng heart health. Eighteen, nagpapabuti ng liver health. Nineteen, nagpapabuti ng reproductive health. And twenty, nagpapabuti ng mood. Ang sigarilyas ay isang masustansya at masarap na gulay na maaring makatulong sa iba't ibang aspeto ng kalusugan. Ito ay madaling itanim at iluto at maaring makain ang halos lahat ng bahagi nito. Subukan ang sigarilyas at makikita mo ang mga benepisyo nito.